What's up mga repa? This is Koya Nicky again, nagbabalik, and today tayo ay nagluto ng lechon paksiw na manok sa kawali. So sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang aking step-by-step procedure and recipe kung paano ko niluto ito from scratch. Meaning to say, hindi tayo gumamit dito ng instant lechon sauce like Mang Tomas, etc. Tara, samahan nyo ako mga repa at akin ang ibabahagi na kung paano ko naluto ito. So tara! Alright mga repa, simulan na natin ang pagluto ng ating lechon paksiw na manok sa kawali. Ang first step na ginawa ko dito ay tayo nagmarinate ng ating chicken. Ang ginamit ko dito ay leg and thigh part. So pagkatapos ito, pag nilayer natin dito yung ating chicken, ay aking itong tinimpla ng ground black pepper. So nilagyan ko lang siya lahat. Sa suma total, 1 to 2 teaspoon ang aking nagamit dito sa marination ng ating chicken. Now, sa marination ng ating chicken, much better minimum an hour or overnight para kapit na kapit yung ating pampalasa sa ating chicken. So, finurther lagay ko lang dito yung natitira nating manok. Pagkatapos yan, ating itong titimplahan ng kalamansi. O, ito, nilagyan ko muna siya ng further ng ground black pepper. So, ayan. Pagkatapos yan, ating nagpiga tayo dito ng kalamansi. Mga 4 to 5 tablespoon yung ating hinalo dito. Ang target kasi natin dito ay maglelechon manok tayo sa kawali. Pagkatapos yan, natin itong sasalinan ng ating aromatics na meron tayong luya, sibuyas na large size, tapos sa 8 to 9 cloves of garlic na ating pinitpit lang. Tapos yung ating luya ay ating binalatan at a thumb size. Pagkatapos yan, ating itong hahaluan din ng soy sauce. Sa soy sauce, gumamit ako dito ng 3/4 cup. Ayan, so ating itong ihalo dito. Ayan, kasi ang mangyayari dito, maglalasang lechon manok to. Mapapansin nyo mamaya. Pagkatapos ito, ating tinimplahan ito ng fish sauce or patis. Mga 2 kutsara yung aking hinalo dito. So ito, pwede nyo naman itong i-bypass tong procedure na to. Pwede na kayo bumili ng lechon manok para hindi na kayo mag-effort sa ganito. Pagkatapos yan, gumamit din tayo dito ng lemongrass or tanglad. Make sure lang yung pinaka end point niya, in dulo, ay ating pipitpitin. In that way, yung kanyang katas at aroma ay ating maipalabas. So ito, iaani muna natin ito, mamasahihin natin in that way, evenly distributed yung ating mga pampalasa sa ating manok. So aking ito'y binabad ng isang oras.
Pagkatapos yan, ang isusunod ko ditong gawin ay ating itong pakukuluan. Pero pakakapitin muna natin dito yung ating mga ingredients. So ayan, babalikan ko ito mamaya after an hour. So mas maganda kung overnight nyo ibabad to para talagang lasang-lasa nyo yung sarap ng ating pampalasa. So ayan, after an hour, ating itong binalikan at hinahalo natin uli kasi medyo hindi niya same level yung ating chicken. So since ating itong pakukuluan, kaya ito yung aking dinagdagan ng 1 cup of water. Ngayon sa pagpapakulo nito, isi-simmer lang natin to sa mahinang apoy. Hindi natin siya totally lulutuin. In that way, kapag pinan-fry natin or sinear later, eh hindi na tayo masyado mag-e-effort ng pagluto. Medyo parang half-cooked na siya. At mamaya, pag meron tayo lechon sauce, eh konting pakuluan lang. In that way, maiiwasan nating matuyuan tayo ng ating lechon sauce. So ayan, ganyan lang siya. Sinisimmer lang natin siya sa mahinang apoy sa loob ng 10 minutes, 10 to 12 minutes. So wag niyo siyang masyadong lutuin kasi pag pinan-fry natin later, baka madurog siya. So mas maganda solid pa rin siya. Ang gagawin lang natin ay pinapalabas lang natin yung katas at pinapanuot natin yung pampalasa. So after nun, sinet aside natin yung ating chicken. So make sure lang na dry siya. Tapos ito ating isang pinapan fry or ating isi-sear. So make sure lang yung ating lutuan dito eh non-stick or mainit na mainit yung ating kawali. In that way hindi siya didikit. So ito yung ating sinet aside na chicken. So tinanggal natin dito yung kanyang mga pampalasa. So by batches lang ang ating pag-pan fry. In that way hindi siya magtutubig at mapiprito natin na maayos. So ayan, aside from nagbibigay siya ng magandang color and texture, ang nangyayari dito ay nilalock in niya yung ating mga pampalasa sa ating chicken. So ayan, ganito lang ang paraan ko dito. Kung kayo ay walang air fryer or kung wala kayong oven, eh, ilutuin nyo lang sa kawali para rin naman lechon kawali, lechon manok yan dahil sa ating panimpla kanina. So again, gagawin lang natin tong step na to. Pwede nyo rin i-omit to kung kayo ay merong bumili na kayo ng lechon manok. Pero mas makakatipid kayo dito kasi ito sa halagang 250 pesos, ganyan na karami yung aking naluto dito. So ayan, dahil browning all sides ng ating chicken, ating na itong isa-set aside. So later on, yung ating nakuhang mantika rito ay gagamitin natin to sa paggawa ng ating lechon sauce. So ayan, tapos na tayo mag-pan fry dito mga repa.
So sa panibagong kawali, dito na tayo gagawa ng ating lechon sauce. So siguraduhin lang natin mainit na mainit na yung ating kawali bago natin to lagyan ng ating mantika. So yung mantikang ginamit ko dito ay yung natira doon sa ating ginamit pang pan fry ng ating chicken. So pagka mainit na yung ating mantika, tayo magigisa dito. So inuna ko dito yung ating pinitpit na bawang. So sa bawang, another set of bawang to mga repa. So 8 to 9 cloves of bawang, pinitpit lang natin, hindi natin siya mince or hiniwa na maliliit. In that way, hindi madali lang natin tatanggalin mamaya yung bawang pag kinakain natin. So pagka golden brown na yung ating bawang, ating na maisusunod dito yung ating sibuyas. So gumamit ako ng isang large size. So pag yan ay parang mukhang nalanta or nag-translucent, sinunod ko naman dito 3 pirasong dahon ng laurel. Ayan. Pagkatapos yan, ito yung ginamit natin dito. So kung kayo ay wala naman kayong pork liver na dinurog, eh mas magandang alternatibong gamitin itong liver spread. So ang ginamit ko dito ay Reno na brand na liver spread kasi para sa akin sobrang okay na okay ang lasa nito. Saktong-sakto sa akin yung linamnam nito at saka yung kanyang umami taste compare sa other brand. So ating itong gigisahin mga kaibigan. Pagkatapos yan, ang susunod natin dito ay sasalinan natin ito ng ating suka. Sa suka, gumamit ako dito ng 3/4 cup. So kung kayo ay ayaw nyo ng sobrang asim, siguro bawasan nyo, gawin yung 1/2 cup lang. So pag sinalin nyo ang inyong suka dito, huwag nyo muna siyang hahaluin sa loob ng mga 3 minutes. In that way, para sa akin mas masarap kasi yung kinakalabasan, mas masarap yung lasa niya. So pagkatapos niyan, ating titimplahan to ng ground black pepper. So again, mga 1 teaspoon yung ating hinalo rito. So ayan, sabi nga nila, bago yan, naglagay rin tayo dito ng pamintang buo, mga 1 teaspoon, tapos rock salt din 1 teaspoon. Pag hindi mo kasi hinahalo yung vinegar, naluluto siya ng maayos, hindi siya nahihilaw. Pagkatapos yan, suma total, gumamit ako dito ng mga 2 kutsarang soy sauce. Tapos ito, nilagyan ko rin siya ng 2 cups of water. So gusto natin kasi yung masabaw eh. Kasi pag bata kumakain, ayaw nyo na nagmamantika. O yung iga, mas gusto ng mga bata yung sinasabaw nila sa kanin yung sarsa.
So yan, hahaluin lang natin ito maigi. In that way, yung ating liver spread ay talagang kumalat, hindi siya namumuo-muo. Pagkatapos yan, nilagyan din natin siya ng brown sugar. So kung mahilig kayo, hindi kayo mahilig sa matamis, 1/2 cup of brown sugar to 3/4 ang inyong gamitin. Now, kung mahilig kayo sa matamis, siguro mga 1 cup of brown sugar. Eh, eksakto na yan sa ganyan timplahan. So, pakukuluin lang natin to mga repa at ating hahaluin maigi yung ating mga ingredients. So, pwede nyo gawa ng adjustments to kung matatabangan kayo, pwede nyo timplahan pa ng rock salt. Tapos ito, atin na sinalin dito yung ating na pan fry na chicken. So, ang gagawin naman natin dito, eh, for further, pakuluan natin to sa mahinang apoy. Siguro mga another 15 minutes na pakuluan. In that way, mapa-further luto at kakapit yung lechon sauce sa ating manok. Ayan, so ganito lang kasimple mga repa yung pagluto ng lechon paksiw na manok sa kawali. So naway meron kayong bagong recipe na maluluto for your family. So again, this is Koya Nicky. Just wanna say sa mga hindi pa nagsasubscribe, baka pwede na mag-subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So again, so ito, pinapakita ko lang dito yung closing part ng aking video. So ganyan yung texture niyan. Garantisado ko sa inyo masarap to mga repa at maiibigan ito ng inyong pamilya. So maraming maraming salamat. Thank you and have a good day everyone.